Saan dito?
Oo, doon, dyan. Diyan yan, oh, dyan. Dyan yun, dyan. Pupunta pa tayo sa ibaba. Diyan muna kina Kandinda.
Oh, tatanong tayo.
Ha?
Tatanong. Oh, may tikling oh. Ang daming tikling. Ayun, may tikling. Uh, tikling. Siguro lang nangunguha niyan.
Galyang?
Galyang.
A- ano yung ang gawin dyan?
Masarap yan, di ba?
Malay ko.
<laughs> Pupunta kayo magagala.
Katanghalian.
Magagala. Tara. Wala na yung tulay dito ah.
Lumangoy ka.
Ha?
Lumangoy ka.
Maganda tumira dito oh. Malamig. Ito bahay. Lumang bahay, may nakatira dyan dati, iniwan. Dahil, ano yan? Balon. Han.
Yata.
Tara na. Hmm. Sayang yung bahay oh.
Pero nakakandado siya, ano?
Ha?
Kandado.
Oo. Dalawa palang bahay dito, no?
Ha?
Dalawa ang bahay. May multo ata dito. <laughs> Ano ang ganda, hindi pa tapos oh. Ganito sa bukid.
Ah, matagal ba? Ano yan, ha?
Ha?
Matagal niya kasi maganda yung yero, yung ano niya.
Dati nung umuwi tayo, no, dami bunga ng ano, mangga. Tingnan mo, wala na. Walang bunga. Una ka.
Ayaw ko muna.
Mm, aakyat kami sa bukid. Manghingi kami ng gulay sa aming malayong kapitbahay. Dali! Hinihingal na oh.
Inyo.
Tara na, hindi naman sa'yo yun eh.
<laughs> Hinihingal na. Grabe, ang hirap umakyat. Ah. Grabe. Di ba nung una nating wedding, ganitong month din yun, di ba, Jingjing?
Oo.
Daming ano, bunga ng ang um, tawag nun? Mangga. Ngayon wala. Kaya mo, wala din.
Ito yung nag...
Pagod.
Nagabuo.
Nagabuo. Kanino ba to dito?
Ang puta lang.
Ha? Ayan. Tingnan mo yung kapitbahay namin, alayo. Pero tahimik. Di ba?
Ito talaga na. Kasi hanggang doon.
Ang tahimik dito. Mahangin pa.
Hangin, ang init.
Pag sa Maynila, grabe. Sobrang init. Ano? Magano? Oh, walang bunga.
Ano una ka?
Ikaw no? Yan ang may aso. <laughs> Ay, tatawa lang.
Tandinda! Tandinda! Tandinda!
Tapang oh.
Tara.
Ah, oh. Ba ito?
Huwag mo ako kagatin. Tandinda! Ako'y mangangain ng tanghalian. Ang init.
Kailan po kayo?
Tanghalian ng inyo na yan.
Kailan pa kayo?
Ha? Kahapon pa?
Magkano kayo?
Gatanong kami sa iyo kung saan ang bahay ni Kang, ano yun, Jaime? Ano?
Oo.
Jaime? Ano yun?
Doon. Bakit?
Marami po kamuting kahoy doon?
Sa baba.
Meron din.
Malayo po dito?
Mm, malayo.
Saan doon sa may basanan?
Oo.
Oo, doon. Yan, ang layo mo.
Tara.
Oo.
Doon. Bakit ma mag-ano kayo ng balingoy?
Oo.
Oo, ang layo na.
Magputo.
Ang init. Umaga kayo magpunta roon, hindi ngayong tanghali.
Walang init, init sa gustong kumain.
<laughs> Bagay.
Iba mga Bisaya, ano, jing, jing.
Ha?
Ang init?
Iba mga Bisaya, ano, matagal.
Iba talaga pag bisa. Ay, ang dami oh. O, sino manghingi ng langka daw?
Ang mahal lang ka sa Maynila.
<laughs> Ang dami, kumuha lang kayo. Libre lang.
Na doon po sa bahay.
Hindi, hindi kayo sinamahan.
<laughs> Sino?
Ang init?
Sino?
Nanay mo.
Nanay, hindi daw ni alam ni nanay din.
Hindi sa may
Ay, buti pa dito kan Linda. May, may ano ng ano oh.
ano,
Avocado hindi ba?
Oo.
aling abukado. Ang dami na nga laglag nga.
Pagkaliliit.
Ayun, naglalaglag.
Ang mahal ng avocado.
Asan?
Maliliit pa.
Asan abogado?
Mamahal yan, eh, pinamimigay ko nga yan dito.
Namimigay lang dito yan.
Sana all.
Hindi ito naman talaga sa probinsya, pinamimigay lang eh. Pag sa, pag sa Maynila,
Ang mahal ng ano.
ang mahal-mahal eh.
Upo muna kayo, aba.